Grabe guys, ngayon nga lang pala ako nakakain ng bento ng Japanese. Hindi tinipid dahil sobrang dami ng serving nila. At yung lasa nga pala nito ay lasang Japan. At yung curry nga pala nila guys, kahit amoy kilikili, masarap. At yung kanin nila guys ay... So ngayon guys ay nandito nga pala sa Tokyo Tokyo, ay ibang Tokyo Tokyo pala to. Ito pala yung sinasabi kong Tokyo Tokyo. Matagal ko na nga pala to nakikita at never pa ako nakakain dito. 32 years old na ako at hindi ko pa alam kung ano yung mga binibili dito. Yung price range nga pala dito siguro 200 hanggang 500. Tapos ayan, nag-add nga pala ako ng 100 pesos para may sushi tsaka red drinks. So ito nga pala in order ko guys ay para nga pala siyang pork chop tapos may curry. Napansin ko nga rin pala dito guys yung kanin ko maliit, pero hindi yan problema mamaya. Ito nga palang curry guys ay palagi ko nga pala ito nakikita sa anime. At dito ako natuwa sa tonkatsu. Ang laki na, dalawang piraso pa. At ito nga lang pala yung hindi ko alam. Pa-comment nga guys kung anong tawag dito. Umorder nga rin pala ako ng ramen. Seafood ramen nga pala to sa halagang 300 pesos. Yung toppings nito may tempura, crab stick, tsaka tofu. Itong gitna hindi ko lang alam kung ano to. First time ko nga rin pala makatikim ng authentic ramen. Una ko nga pala napansin dito yung sabaw niya ay hindi masyadong mainit. Ina-expect ko dito unang kagat ko mapapaso ako. Yung lasa nga pala nito guys ay okay naman, masarap naman. At yung hipon nga pala ng tempura ay malasang malasa. Kaya ayan guys, samahan niyo ako sa first experience ko dito sa Tokyo Tokyo. Hindi ko alam guys kung ano nga palang karne itong nasa curry pero parang chewy siya. Matapang nga pala yung amoy at matapang nga rin pala yung lasa niya. At ito nga pala guys, hindi ko ina-expect kasi ang lambot ng karne. Hindi ko alam guys kung tonkatsu ba to o katsudon. Nung oras nga pala nito guys, naghanap nga pala ako ng sauce para dito. Kaya nga pala ito yung in-order ko guys para meron akong sabaw. Sabaw is life kasi ako kaya gusto ko tuwing kakain ako meron akong sabaw. Ang experience ko dito sa Tokyo Tokyo ay okay naman. Kapag sawa ka na sa Chowking, McDo, Jollibee, pwede mo to subukan. Yun nga lang guys, may mga presyo yung pagkain dito. Tulad nitong red tea nila guys, alam ko 70 pesos to. Pero yung ginawa ko, nag-add-ons nga pala ako ng 100 pesos para meron siyang sushi at red tea. Tapos ito guys, na-curious nga rin pala ako kung anong lasa nito. Yung naamoy ko nga pala dito guys, para nga pala siyang binuro. Nung kinain ko, medyo maasim. Tapos ito nga pala yung sinasabi ko guys, na kasama ng red tea. Apat na piraso nga pala to, pero grabe guys, ang bigat nito sa tiyan. Ayan guys, meron na nga rin pala itong kasamang toyo. Una kong ginawa dito, tinanggal ko nga pala tong kulay green kasi hindi daw to masarap. Alam ko guys, medyo maanghang daw to. Akala ko nga nung una, matcha, kaya gusto ko kainin. Kaya tinabi ko muna sa isang sulok, baka mapagtripan ko mamaya. So ayan guys, ito nga pala yung sushi nila. Para nga pala tong galing sa ref kasi medyo malamig. Refreshing nga pala to dahil meron nga pala siyang mangga sa loob. Tapos ito guys, na-curious talaga ako kung anong lasa nitong kulay green. Familiar ako dito pero nakalimutan ko talaga yung pangalan niya. Feeling ko kasi guys, kapag hindi ko nga pala to natikman, hindi ako makakatulog mamayang gabi. Unang subo ko pangalan dito, nalasahan ko na agad. Para ka nga palang kumain dito ng sandpaper. Kaya ayun, never again. Kaya balik na ako dito guys sa bento meal. Ito nga pala yung sinasabi ko guys, yung kanin ko. Nalaman ko kasi na rice meal pala tong in-order ko. Yun nga lang, hindi ko alam kung ano yung sistema nila dito sa unli rice. Kung tatawagin nyo ba o pupunta kayo sa counter. Hindi na ako nakapag-antay kaya tumayo na ako para kumuha ng kanin. Grabe nga pala yung kanin nila dito guys, kahit bagong saing nga pala, hindi nga pala siya malabsak. Ayun o, nausok-usok pa. So yun guys, nakadalawang rice nga na pala ako dito at nabusog na agad ako. Naubos na rin yung ramen kaya tapos na kami kumain. At yung sushi hindi ko na kinain kasi na-trauma na ako. Ang rate ko dito sa Tokyo Tokyo ay 8 over 10. So guys, may bago na naman ako nalaman na laro. Ito to nga palang PHL Best. Yung lalaroin ko dito para pumaldo guys, ito nga palang Super Ace. Ayan guys, bili ako dito ng scatter. Tignan natin kung magkano yung mapapanalunan ko. 10 spin.
Yan, tingnan natin guys kung magkano. 3-2! Wow! 2-4! 600! Oh! 10 times! Oh! Grabe, naka 29,000 na kaagad ako. Grabe, 200. Panalo, paldo na agad. Oh, 14K! Grabe, magkano yun? 44,000! Wow! Yan guys, sa mga gusto nga pala maglaro nito, nasa comment section yung link.